Hello mga ka-Can't Fly, ngayon may sasabihin lang ako sa mga nag-chat sakin na sa ngayon di pa ako makakasabay sa inyo sa paglalaro dahil sa ang hina ng internet dito sa amin at wala kasi kaming wifi dito at pati itong cellphone ko ay naglalag na dahil sa full storage na. Nakakalungkot at nararamdaman ko ang kalungkutan sa mga sandaling hindi ko kayo mabibigyan ng mga bagay na ninanais ninyo dahil sa kawalan ko pa ng pera, baka kasi iniisip na di porket content creator mayaman na agad. Sa ngayon ang maibibigay ko lang sa inyo bilang isang content creator ng Mobile Legends, umaasa ako na may bahagi ang kaligayahan sa inyo sa pamamagitan ng mga video na aking inilalabas. Ngunit, nahahadlangan ako ng kalungkutan dahil sa kakulangan ng pondo at limitadong kakayanan ng aking cellphone na may lamang 32 GB. Napapansin na iyo rin ba na ang aking mga video ay madalas na replay lamang at walang masyadong pagbabago? Ito ay dahil sa limitadong kakayanan ng aking cellphone at kakulangan sa mga kagamitan upang makapag-produce ng mas maganda at kahangahangang nilalaman. Gusto kong malaman ninyo na ang inyong suporta at pagmamahal ay hindi nasusukat sa mga bagay na material o sa galing ng mga video na aking inilalabas. Ang inyong suporta at tiwala ang tunay na mahalaga para sa akin. Ang inyong mga mensahe ng suporta at pampalakas ng loob ang nagbibigay sa akin ng inspirasyon upang magpatuloy at magsumikap kahit na may mga limitasyon ako. Bagamat hindi ako mayaman at hindi ko kayo mabibigyan ng mga skin na ninanais ninyo, ipinapangako ko sa inyo na patuloy kong ibabahagi ang aking dedikasyon at pagmamahal sa pamamagitan ng mga nilalabas kong mga video. Patuloy kong dadalhin ang kaligayahan sa abot ng aking makakaya, kahit na may mga hadlang sa aking landas. Aking mga minamahal na mga taga-suporta, buong puso kong pinasasalamatan ang inyong walang sawang suporta at pagmamahal. Ang inyong patuloy na suporta ang nagbibigay ng saysay sa aking pagiging isang content creator. Samahan ninyo ako sa aking paglalakbay sa mundo ng Mobile Legends, kahit na hindi ko kayo mabibigyan ng mga skin sa ngayon na ninanais ninyo.
DJ Remix.
Early in the morning, I still get a little bit Nervous. Fighting my anxiety constantly, I try to control it. Even when I know it's been forever, I can still feel the spin. 'Cause when I remember, and I never wanna feel it again.